Sa best yan.
Ay!
Hindi.
Kuya, video mo sa kuya.
Hindi, dahan-dahan kita yung bumaba. Ito, hawak ka.
Tatalo na lang po ako.
Hindi.
<laughs>
Hawak ka sa best. Yan. Yan. Ano? Go, go, go.
Go, go, go!
Tingnan mo ah. Dahan-dahan lang yan, dahan-dahan lang. Oh, di ba?
Yo, what is up guys? <laughs> Welcome again to another video dito sa ating channel. And ngayong araw, nandito tayo ngayon sa...
Dos Palmas.
Mali, ulit, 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 ulit.
Ay, ano pala, ano nga?
<laughs> Oo, ulit, ulit.
Uno.
Yo, what's it? <laughs> Andito tayo ngayon sa Uno, Dos Palmas!
Dos Palmas.
At ngayong araw nga tayo ay
Hello, kuya.
mag snorkel, snorkeling.
Snorkeling, snorkeling.
So, pupunta na kami doon sa spot na kung saan
1:30 ang ano yun? Schedule.
schedule. Oh, papunta na kami sa spot na pag inaantay, na ano tawag doon?
Tapos yung
Inaantayan. <laughs> Basta inaantayan.
oo. Kung saan magkikita-kita kami.
So, oo. Kita tayo mamaya ulit. Okay?
Yung pang
So, dito na kami sa ano, sa Marine Spot Center. And kukuha na tayo guys ng life jacket.
best.
Dahil iikot-ikot na tayo sa buong island and mag-snorkel, snorkel.
Mahirap tayo ng ano.
Yeah! Okay?
Oh, sakto. Ganda, ganda.
Bagay. <laughs> Bagay sa'yo.
Ganda. Sakto. Yan o.
Yes sir, opo, mas okay yan. Oo, manghihiram tayo.
Yay!
Oh, yun na.
Ha!
Papunta na kami ngayon guys sa pier and ready na kami.
Nauna kami. Kami lang. Kami lang, literal.
Kami lang talaga, literal na kami lang magsusnorkel ngayon. <laughs> Dahil hindi na naantay yung iba.
Tagal kasi.
Ando na nag-aantay yung magpapasnorkel. At kondisyon na kami, mahal.
Yes.
Excited ka na ba?
Yes. Nairam kami.
Excited na rin ako.
Pero nasanitize naman daw.
Dito tayo. Masanitize ba yan? Oo.
Oo, safety protocol.
Ang tapang niya ng pagkakasanitize niya.
Parang mahangin. Parang ayaw ko na lang.
Hangin ba?
<laughs> Katakot.
Mahangin ba? Hindi naman ah.
Oo, katakot man.
Hindi ah. Pero walang alon no.
Parang kayo man. <laughs> No, tumutulo yung ulan.
So, yung sasakyan natin, yung bangkang malaki na yan.
<laughs>
Tapos magsusnorkel tayo, tayo lang.
Wow.
Ah, hindi.
<laughs> Diyan na dun sa baba.
May isa. May malaki doon. Ayan, ayan. Whew, so magkita-kita tayo doon mamaya guys sa snorkel site.
Umuulan man. Takot ako. <laughs>
Hi sir. Ah, dito tayo.
Ano? Akala ko tatalon ko lang.
Kala ko tatalon.
<laughs>
<laughs> So dito tayo guys. Tatalon tayo.
Yehey. Bakit po tayo kasama? Lungkot man. <laughs>
Lungkot ka?
Takot man to.
Mahal, ang ganda dito, mahal, oh.
Hala.
Sige daw, daanan mo daw.
<laughs> Ano to ah?
Go, go, ames.
<laughs> Naman.
Sige. Manig-snorkel.
Wala gagalaw man. Man, mo. <laughs> Char. Ay, galaw. Wala, katakot mag-snorkel.
Diretso, diretso, diretso.
Ay, buti ko naman.
Sige, diretso, diretso.
Ano man? Gagalaw man. Char. Takot man.
Dili ka man diha din malaglag.
Takot ako. Wag na lang.
Yan, so dito tayo sa bangka.
Kuya. <laughs> Ay, gagalaw man. <laughs>
Kalutang yan, mami. Wala yan, kung malaglag ka sa dagat din man. Yun, dito na kami.
Stress ako.
Stress ka?
<laughs>
So dito na kami ngayon guys sa bangka. At mag-snorkel, snorkel na kami. Ho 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 ho. Snorkel sa Kabado. <laughs> Kabado ka?
Ay, oo.
Yes. Medyo kabado si Darling kasi maulan.
Oo, wala.
Okay, snorkel.
Hindi lang, hindi lang, hindi lang, sarap.
Ay, joke lang, joke lang. Charot lang.
Excited mo ka.
<laughs>
Katakot.
Wala nakapatong yung dulo. Ito yung dulo.
Anong nararamdaman mo ngayon? Nag-snorkel na tayo. Actually, pwede na tayong bumaba dito sa kabila eh.
Okay na. Ako magagdan na lang.
Magagdang ka ba? Oo, oh, pwede na to. Sir, pahawak nga. Abot.
Pwede, kahit di magdan, diretso na lang.
Oh, good daw.
Kaya ko po.
Ayan, sige.
Ayan, ito. Hawakan sa best yan. Hindi.
Kuya, video mo sa kuya.
Hindi, dahan-dahan kita ibababa. Ito, hawakan. Hindi. Hawak ka sa best.
Sa best, sa best.
Yan. Hawak. Go, go, go. Tignan mo ha. Dahan-dahan lang, dahan-dahan lang. Oh, di ba? Parang elevator? Oh. Oh.
Ikaw, kuya.
Oh, yan. Oh, yan lang.